Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay masaksihan ninyo ang apat na gawain upang mapanatili ang kalinisan ng ating kapaligiran.
Tara!
On pagwawalis sa kapaligiran. two. Pag-separate ng mga bote at plastic. three. Cheers, ibuhos ang tubig ng mga gulong para hindi dadapuan ng mga lamok. four. Magtanim ng mga puno.
At hanggang dito na lang po nagtatapos ang aming video. At sana mayroon kayong matutunan.
Hanggang dito na lang po. Bye-bye!
Share mo lang!